Kami ngayon sa Vicente Church. Uh, Vicente Ferrer Church. Ha? Yan, ang ganda ng simbahan dito guys. Sobrang linis, tapos sobrang lawak. Yan. Si Natasha. Ando na si Bibi Anika. Yan, sobrang lawak dito. Ayan, ayan, ayan siya. Ganyan siya. Yan. Dumaan lang kami dito guys para mag-pray. Ganun. Mm-hmm. Ayan. Yan, sobrang lawak. Sobrang ganda. Ay, ang baby namin. Anak, bawal magtakbo-takbo. Nika. Yan, nakaboots yung baby namin kasi naulan. Gusto niya mag-boots. Anong ipipray mo, anak?
Eh, natapos ko na.
Ha?
Natapos ko na.
Ano ipipray mo?
Di-pray ko si Kuya Kulot para pagalingin yung paa niya.
Pagalingin yung?
Paa niya.
Kasi bakit, anong nangyari sa paa ni Kuya?
May nana.
May nana na.
Mm-mm. Mal- lumalaki.
Oo. O, paano ka mag-pray, be? Kay Papa Jesus?
Papa, sana ma mapagaling niyo po yung paa ni Kuya Kulot kasi di po siya makalakad. Tsaka di po siya makababa sa ano, sa stairs.
Mm-hmm.
Saka po gusto, gusto, gusto niya, niya po pagalingin yung kanyang paa kasi lumalaki na po yung paa niya. Sana mapagaling niyo po, Papa Jesus. In Jesus and pray, Amen.
Okay, amen. Thank you po, Papa Jesus.
Thank you po, Papa Jesus.